Mga Awit, Ika-149 na Kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit at ng kanyang kapurihan sa kapisanan ng mga banal. Magalak nawa ang Israel sa kanya na lumalang sa kanya. Magalak nawa ang mga anak ng Sion sa kanilang hari. Purihin nila ang kanyang pangalan sa sayaw. Magsiawit sila ng mga pagpuri sa kanya na may pandereta at alpa. Sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa kanyang bayan, kanyang pagagandahin ng kaligtasan ang maamo. Pumuri nawa ang mga banal sa kaluwalhatian, magsiawit sila sa kagalakan sa kanilang mga higaan. Malagay nawa sa kanilang bibig ang pinakamataas na pagpuri sa Diyos, at tabak na may dalawang talim sa kanilang kamay, upang magsagawa ng paghihiganti sa mga bansa at mga parusa sa mga bayan, upang talian ang kanilang mga hari ng mga tanikala at ang kanilang mga mahal na tao ng mga panaling bakal, upang magsagawa sa kanila ng hatol na nasusulat. Mayroon ng karangalang ito ang lahat niyang mga banal. Purihin ninyo ang Panginoon.